Pagkalagpas nitong creek, ayan, yung building sa Makati, yan, meron na oh. May poste na pala. Nakita ko lang to sa South Super Highway, itong Pedro Gil Residences. Ayan. Yung isa sa ano no, sa in-city na public housing ng Maynila. Na dugyot na tong public housing dito. Ayan. Welcome back po ulit sa aming channel. Ayan. Ito naman, nasa ano tayo, Buendia Avenue sa Makati. Ano naman, PNR NSCR naman ang update natin. South Commuter Railway Project. Ang ganda na pala nito, oh. Makati Central Fire Station. Bago lang, oh. Mas moderno na. Social na yung ano, no, fire station. Ayan. Sinarado na pala to, oh. May kalsada dito. Ayan, Buendia Flyover. Ayun. Yun ang papuntang Roxas Boulevard. Ito na, ang dating crossing. Ayan. Wala pa, mga poste. Ayun, Buendia. Ayan. Wala pang ano dito, construction. Natin. Kaya puro mga ano lang, mga bakod. Ayan, may kalsada pa doon. Kasarado. Yung ano lang, galing lang ng Buendia ang sarado. Malinis na rin yung mga ano niya, no? Yung ilalim ng Buendia Flyover. Ay, wala pa rin. Ang dami mga basura dito, oh. Sa may gutter. Ayan. Mga bakod pa lang. Wala pang nagdi-drill.
Ayan. Dami mga basura sa ano, sa gilid. Sigurado to, ang daming ano rin dati, mga homeless. Puntahan natin hanggang doon sa Quirino Avenue. Yun, doon meron ah. Calatagan Bridge. May ano pala dito, may creek. May poste na pala. Isa pa lang to. Parang ano pa lang, mga cage bars. Wala kung may buhos na to. Parang may buhos na. Meron na pala mga kabayan. May simento na. Yun pa. Meron pa pala dun. Yun. Ramp na to na ano, na Skyway. Ayan, meron na. Takot. Mabibili sa mga ano dito, mga sasakyan. Skyway Stage 3. Ang San Miguel Corporation. Oh, dami mga basura sa ano, sa gilid. Kung walang mga fence, nagtanim ng mga ano doon, mga halaman. Kung walang fence yan, ang daming mga nakatira eh. So, barong-barong dyan. Ayun. Dalawa na, nakita ko doon. May progress na. May mga heavy equipment na dito. Ayan, excavators. Ayan. Kobelco. Ayan. May ano to, may habang 147 kilometers ng PNR NSCR. Mula New Clark City sa Capas Tarlac hanggang sa Calamba, Laguna. Ayun, meron pa. Meron na rin doon.
Merong bike lane, pero ano na rin, nababaliwala na. Baka hindi siya protektado. Meron na pala mga parte na may mga poste. Dito wala pa. Mga gilid. Ang dami mga basura. Mga ano dito, mga homeless. Eh, mga gumagala. May dumi pa dito sa ano, sa tabi. Ayan. Ang dami mga grabe traffic dito. Papunta rin kasi ng ano to, ng port area ng Maynila. Ito may mga ano pa doon, no? Mga informal settlers sa kabilang side. May kanto. Ayan, may natutulog. Nakakatakot. Mabel Roxas Street. Wala na mga ano, mga riles sa mga crossing. Aspaltado na. Wala. Nag-ano na doon, naghuhukay na doon. Ay, batong post.
Ito ng ano, ng Skyway. May isang galvanized na ano, tip. Tingnan natin. Ito naman sa Ocampo Street, Vito Cruz Train Station. Yan. Ano na pala dito? Nag-drill. Hindi siya ano no, sunod-sunod na naglalagay ng mga poste. At kaya nilagyan ng ano to, mga cladding. Uy, tutulog. Ayan, dami mga homeless. Ah, ano, advertisement. Nilagay. Ah. Tayo mga ano dito, mga street dwellers. Right of way ng PLR, punong-puno dati ng mga ano, mga street dwellers, mga informal settlers. Na dugyot na tong public housing dito. Ayan. Ay, railing. Katira-tirahan. Yes. Traffic. Heavy traffic. Oh. Ito pala, pabahay dati, no, mga kabayan. Wasak na yung mga railing. Laki pa naman ang budget na ano, ng DPWH. Ay, mapaayos ito.
Ano to? Bagong ano to? Building. Ito pala yung bagong bukas sa Pedro Gil Residences ni Yorme Isko Moreno. Yan, yung pinagawa niya, oh. Tingnan natin sa San Andres Street. Dito meron pa mga ano, riles. Hindi pa natatanggal. Ang gulo rin na ano dito, na traffic. Ayan. Wala pa. Nakita ko lang to sa South Super Highway, itong Pedro Gil Residences. Ayan. Ito yung isa sa ano, no, sa in-city na public housing ng Maynila. Ayan, pinagawa ni na Yorme Isko. Ayan, parang may tatlong ano palapag na parking. Bukod pa doon, ah. Meron pa doon. Ayan. Ayan, hindi siya ganun kataas. Ang ganda ng pagkakagawa, oh. Pulido. Ganda. Tingin ko lang sa atin, mga public housing na maayos sa mga pabahay. Para mawala na yung mga informal settlers. Nandun lang ang South Super Highway. Ito pa yung lumang pabahay. Ito pa. Ito dyan, mayroong mga health center. Hindi ko pa nakakita yung bagong bukas na San Lazaro na residences. Ayan. Ayan, malapad ang daanan. Wala nga lang siyang ano, puno para malamig. Yun, ah. Swerte naman ng mga ano dito, nakalipat. Ayan.
Ano na lang, grocery store. Health center. Ayan. Yung ibang ano nga lang, spaghetti wires. Ayan.